Ng Quezon City Office of the Prosecutor ang patong-patong na mga kasong kriminal laban kina Vice President Sara Duterte, pinuno ng kanyang security detail at ilang iba pa kaugnay ng insidente sa Veterans Memorial Medical Center noong November twenty-seven, twenty twenty-four. Kabilang sa mga kasong ibinasura na isinampa ng complainant na si Lieutenant Colonel Van Jason Villamor ng Q C P D Medical and Dental Unit ay ang direct assault, disobedience to authority at grave coercion. Nag-ugat ang kaso matapos ang insidente sa V M M C kung saan dinala at na-ospital ang Chief of Staff ni V P Duterte na si Attorney Zuleika Lopez bago siya nilipat sa Saint Luke's Medical Center.
Dili naman gani magkapili kay
Inakusahan ni Villamor si V P Duterte at ang kanyang grupo kabilang si Colonel Raymond Lachica na siya ay inatake, ginamitan ng puwersa at tinakot. Pero sa inilabas na desisyon noong January seventeen, twenty twenty-five, idideklara ng City Prosecutor na walang sapat na ebidensya upang suportahan ang mga nasabing paratang.
Di ba
Maging ang mga itinurong testigo ng complainant ay hindi sumang-ayon sa kanyang pahayag at ang ipinasang video evidence ay hindi rin nagpatunay sa mga akusasyon.
Da. Agam. Mao lagi niya sila pa nag-file nag-file og case.